Ganito ang mangyayari kapag bigla-bigla ka na lang nagdesisyon sa buhay mo. Kanina lang nasa mansyon kami. Pero ngayon bigla kaming nakarating dito sa Pagadian. Hindi kami pumunta dito para gumala. Napadpad kami dito para pakyawin lahat yung helmet nilang tinda. Pero sa totoo lang, paikot-ikot na kami dito. Sa wakas, nakahanap kami ng helmet store na madaming stock.
So, na,
Hindi kami pumunta dito para isang helmet lang yung bilhin. Madami yung bibilhin ni Madam pero gusto niya terno lahat. Eto na nga at nakapili na siya. Buti na lang madami silang stock na ganitong klaseng helmet.
sin, hin,
Sinukat pa nga yan ni Madam oh. Hindi lang magkasya kasi pagkalaki-laki ng ulo kasi. Pero parang stress na tong madam nyo. Tag 3,500 pala yung isang helmet na yon.
par, im,
Partida, may discount pa yan. Mahigit 50 na piraso pala yung bibilhin niya. Kaya umabot ng ganito kalaki. Kahit walang dibdib si madam, sumakit bigla. Kaya nilabas lahat ni madam yung cash niyang dala. Tapos pinabilang ko na sa pinsan ko. Ayun, kulang yung pangbayad. Ang binudget kasi ni madam yung tag 2,000 lang na helmet.
et,
Ito na nga yung sinabi ko sa'yo, madam. Huwag ka magdesisyon bigla-bigla ba.
hin,
Hindi kasi yan mahilig si madam magplano-plano ba. Pero iba talaga tong si madam. Hindi basta-basta sumusuko.
hindam, hin,
Hinanapan na lang niya ng paraan. Dahil kulang nga yung cash na dala ni madam.
ab,
Abay, hindi talaga pwede yun. Huwag mong sabihin mangungutang ka dyan, madam. Mukhang napapahiya na tayo dito ba. Siguro ngayon lang makakautang si madam sa buong buhay niya. Ayusin mo yung desisyon mo, madam. Nasanay kasi itong si madam na kapag gusto niya, makukuha niya. Naisip ni madam na may bukas pa. Yung perang dinala, binigay na lahat.
yung,
Yung kulang, ipapabukas na lang. Dahil bukas pa naman pala nila maibibigay lahat yung helmet.
at,
Anong oras na kasi kami nakarating dito? Gabing-gabi na.
mag, ma,
Magsasarado na nga dapat sila eh. Maayos naman yung napag-usapan namin bago kami umalis. Yun nga lang, hindi pa kami makakauwi. Abay, hindi pa tapos yung misyon namin dito. Kaya sinabihan ko yung mga pinsan ko na may trabaho pa bukas. Na umabsent lang muna sila. Buti na lang, pumayag tong mga to.
wala,
Wala na din naman silang choice, andito na din kami. Bumili muna kami ng mga kailangan ngayong gabi. Kasi wala kaming dala maski pante. Pati charger, bumili na din kami.
may,
Mahirap na, magkalubat-lubat kami dito. Pero sa totoo lang, gumala lang talaga kami para pampalipas oras ba. Andito na din naman kami kaya nilibot na namin yung buong Pagadian. O diba, nung Pasko pa to.
o,
Pagkatagal-tagal na ng video na to.
ngay,
Ngayon lang na-post kasi hindi ma-edit-edit ni Madam. Sa dami ng mga ginagawa niya.
sa,
Basta ang importante, makakain tong madam nyo. Kahit short sa budget, hindi pwedeng malipasan to ng gutom. Nairaos nga namin yung dinner namin. Yun nga lang, wala na kaming budget pang hotel. Eto na nga yung sinasabi ko sa'yo, madam. Bigla-bigla kasing magdesisyon. Nadamay pa pati yung mga pinsan mo. Dito na nga kami sa sasakyan natulog. Mas okay na din to kaysa sa daan kami humilata. Mabilis din naman yung oras kaya umaga na kaagad. Yun nga lang, walang ligo, walang toothbrush. Pero masarap pala tong ganitong experience ba. Mas okay na din tong mamroblema si madam. Eto na yung araw na makukuha na namin yung helmet. Yun lang ang importante. Dito mismo sa harap ng store nila, napag-usapan namin dito magkita-kita. Pagkadating, problema na naman. Paano to isasakay lahat sa sports car ni madam? Buti na lang gumagana tong utak ni madam. Bawat helmet may tagi-isang karton.
Ton.
Sinabihan ko silang ilabas yung helmet sa karton. Tapos yung karton tutupiin na lang para magkasya lahat sa sasakyan.
Para ma-check din namin isa-isa yung helmet. Kasi pagkalayo-layo pa naman yung narating namin. Tapos pag uwi, doon pa namin malaman na may gasgas. Kaya dito pa lang, i-check na namin yan isa-isa. Ang dami ng kapalpakang ginawa si Madam. Hindi pwedeng puro kapalpakan na lang. Kaya naniguro na tong madam nyo. Pati yung backseat, punong-puno na din ng helmet. Ewan ko na lang kung magkasya ba kami lahat dito. Pwedeng pwede naman nila itong i-deliver. Pero dahil ngayong araw nga to ipapamigay, kaya hindi pwedeng hindi namin to madala pagka-uwi. Dapat walang maiwan. Dapat makarga lahat. Buti na lang lahat ng helmet nagkasya. Ewan ko lang kung pati kami magkasya ba. Grabe na talaga tong napagdaanan namin dito. Siniksik na lang talaga namin yung sarili namin para magkasya. Ang importante niya, nasakay na lahat yung mga helmet. Eto na nga yung sitwasyon namin dito sa loob ng sasakyan. Napagdesisyonan kong huminto na lang kami. Naawa ko sa mga pinsan ko sa likod. Bugbog sarado dahil sa helmet. Sabi ko sa pinsan ko na lalaki na ako na muna yung mag-drive. Tapos sa front seat, yung pinsan kong babae. Yung dalawang pinsan ko na lalaki, magsakripisyo muna sa likod. Hirap na hirap na talaga kami sa sitwasyon na ito. Kulang na lang, papaliparin ni Madam tong sasakyan. Ang hirap talagang habulin yung oras. Eto kasing biniling helmet ni Madam. Ipapamigay niya lahat dito sa mga habal-habal driver. Yung mga dinaanan namin, kulang pa to sa mga dinaanan nila araw-araw sa biyahe. Kaya deserve nila na may helmet na bago. Yung tipong kung ano yung mangyari nila sa daan, isasalba sila sa helmet na ito. Sa mga nagtatanong kung Bisaya ba talaga si Madam, hindi ba halata sa pagmumukha niya? Okay, sige, magbisaya naman tayo. Pastilan, hindi na naman makaintindi yung mga Tagalog nito. Gikapoy na daw si Madag luto-luto sa mansyon. Ambot nga nung gikapoy ni nga sige ra man katulog. Syempre kay Madam, wala gyud ay buhaton. Dili para kay Madam ang magtrabaho og mahago. May gani kay nay nag-imbitar nako kay birthday daw niya. Makaligo jud ahat si Madam ani. Kani di ay ang ginagamit ni Madam nga sabon. Ang You Glow Babe Beauty White Soap. Sa usa ka sachet nanay lima ka sabon nga inani. Nindot ni kay naanay vitamin C ug niacinamide to help fight pimples char. Tapos maglighten ang imong mga acne mark. Nindot pa jud kay dugay mahilis ang sabon. Bisag inudnod pa ni sa imong kigol para moputi. Pwede kaayo kay dili lang ni para sa face, pwede kaayo ni sa tibuok nimong lawas. Mao ning si Madam kaniyang sabon para mahamis tag samot. Di ba fresh na kayo si Madam? Sa mag-order ani diri lang sa ilang FB page. Wow! Nasubraan naman pud ni kagwapa si Madam oy. Maalaan na pud ka aning ikaw ang nag-birthday, Madam. Very demure at elegant yung atake ni Madam karon.
Agi sa paghunat-hunat ni Madam og picture. Tuara, nagabinaa na siya. Pastilan, Madam, maulahi jud ka sa kaon ani. Kani man gud si Madam, okay lang malate basta moabot nga gwapa. Nagduwa-duwa pa si Madam og naog. Kay basi gumana ang birthday ba. Maulawan ba pud ta ang pag-abot kaon na. Pero pag abot na ako, murag mingaw pa man. Dili man dagway ni ang birthdayhan nga adtuan ni Madam. Pero kay gitagbo naman ko aning akong amiga. Aw, mao na jud ni. Pagka-sexy pud ani ni Aliw Queen oy. Nahunat man gyud og maayo. Tilagsa ra man mi magkita ani, nagchismisan sa ami kadyo. Lahi man pud ni siya oy, kay iya man pong ipahinambog nga wa na siya taler. Nipaso dayon si Madam sa red carpet. Naabtan ako daghan man dayng mga vlogger diring dapita. Karon pa man sila kakita gwapa jud. Mao nang nagpa-picture sa sila ni Madam. Mga Bisaya vlogger pud ni sila. Bongga jud ang birthday kay nagpa-exclusive jud sa Week Club. Diri sa Dipolog City. Kana bitong tilagsa ra mo magtapok-tapok, dili jud mawala ng pagkahilason ninyo. Tuara ni gawas na ang nag-birthday. Bongga jud ni imong birthday, Lloyd ba? Wow. Diser ang kaon, gipasayaw pamighunat diring dapita. Tanan gipasayaw, wala exempted. Nindot pud ni para gutomon mig ahat ani ba. Proud jud kay kung naglantaw aning nag-birthday ba. Kani si Lloydie mo beni ang pangandoy na birthday siyang kinabuhi. Maayo pud ni kay ni siya musayaw kanang makapakpak jud kag ahat. Wala ko kabantay naman din ni si Mr. M sa akong tapat. Mao na jud niya akong gitagad ba ang pagkantahanay og happy birthday. Kanina lut-ay kaayo pero karon energetic na kayo mi. Alams na paghuman og kantahanay. Birada naman dayon. Pero before ana, nag long speech pa yung nag-birthday. Nagpasalamat ra gud siya namo nga nay nitambo nga gwapa sa iyang birthday. Tuara wala na ni niagi og linya si Madam. Mao na ni akong giingon, hangulon jud ni si Madam. Lisod na mahutdan ta anig panit aning lechon. Naa jud samok-samok na ako kay mag-shoutout daw siya.
Hi to the vlog of Ms. Feelingera. We're here together. And this is Conchal Raymond of Rojas. Muhammad
Wala na'y magpugong ni Madam ani. Kay bali na ra ba nigtakos og kanon. Maalaan man pud ning walay kaon kaon si Madam. Kung kaon lang ang usgitan, si Madam winner na permi. Nagpaatik ra pud kay ka, Madam, nga kaon ra imong gianhi diri. Sayon lang jud kayo ni sila pahilumon. Pakanon lang ni sila, di na day ni mamansin dayon. Nawala jud ang pagkasosyal ni Madam agyaning panyo. Para asa gud siya oy. Mauna, Madam, nagbinulok na pud ka. Ambot kung sakto ba ning gibuhat ni Madam. Dili na nato na problemahon kay nakakaon na bitaw ning si Madam oy. Paghuman og kaon, hala bongga na pay pa fire dancing. Murag ready na gyud ning si Madam nga maluto karong gabi na.
Happy New Year! Char, wala pa diay. Mura na manggug pang New Year ang atake ba. Mao din ni sila oh. Mura gadula ra sa kalayo ba. Maayo jud ni sila. Dayon gihunatan dayon mig picture di kalokal. Aw, nagbanat na lang pud mig pusing diring dapita. Agi aning birthday ni Lloyd, daghan kay kog na-meet nga mga Bisaya vlogger. Paghuman sa event, disco na dayon. Dili lang makapang birthday, makapang disco pa. Basta pag uli, gigutom si Madam og sinayaw. Saluhan pa unta ako aning akong dinosaur. Akong auntie na ganina pa nagpaabot namo muuli. Gigutom pug apil. Pati na pud ni akong igagaw nga kuyog nako na birthday. Pastilan, mura jud wala na birthday gikan. Mura naman hinuog wala na birthday si Madam aning kahimtanga. Kaon giadto, kaon pud pa uli. Da, merisi nimo, Madam.